At yun na nga guys, for today's video ay wala muna tayo sa Hibasanan at pupunta muna tayo sa Malabahay. Dito lamang din yun sa Macalelon, Quezon. At gawa ng inimbitahan ako ng aking pinsan. Matagal na nga pala niya akong inapapunta doon kaya nga lang ay hindi ko na maabiyar ng pagpunta doon at gawa ng ako nga ay laging business. At saka kapag ako'y nagabalak na pumunta doon, lagi na lang ako'y naga-L B M. Kahit nung ako'y umabay sa kasal nila at ako'y nagatai rin talaga. Ang asar. Para baga nagapahiwatig na, huy, wag ka na pumunta dito at talaga namang napakalayo. Wag mo nang subukan. Kung di nga daw pala sa amin ay kailangan maglakad ng isang oras para makarating sa bayan. Sa kanila daw ay kailangan gumapang. Laka uy, kahabag. Hindi, malayo rin daw sila sa bayan. Kung lalakarin nyo mula sa kanila hanggang bayan, mga three years ang aabutin. Laka uy, grabe naman yun. Pero hindi, kung ikukumpara nga daw itong nilalakad namin papuntang bayan ay kumpara sa kanila, mas malayo daw yung kanila. O edi kayo nang malayo. Palayuan pala to ng bahay. Oy, bakit parang nagagalit na naman? Pero yun na nga, wala namang problema sa amin kahit kami ay maglakad pa ng malayo at sanay naman kami sa lakaran. Subali nagmula nga pala kaming maglakad ay sa bahay. Malamang. I mean, naglakad lang kami papuntang bayan kasi nga hindi kami pwedeng magbangka at gawa ng habagat. Dumaan nga pala muna kami din sa may tindahan at bibili kami ng ice tubig. English Tagalog ah. Bakit nga kaya ganyan ang tawag namin dyan? Pwede namang ice water o di kaya ay malamig na tubig. Ay awan pa baga ah. So yun na nga, pagkarating namin sa bayan ay magsasakay naman kami ng tricycle ay nakasakay na pala papuntang barangay Ulong Tao. At doon naman kami susunduin ng asawa ng pinsan ko papunta sa kanila. Nga pala first time ko lang makakapunta ng Malabahay kaya wala akong ideya kung ano ba yung dadaanan namin. Kung yun ba ay palayan, bundok, ilog, sapa. Pero isa lang ang sigurado ko, natata ina naman ako. Medyo masama pa kasi ang pakiramdam ng tiyan ko pero tuloy pa rin tayo sa paggawa ng content kasi nga marami nagre-request sa akin na mag-upload na daw ulit ako. So yun, pasensya na po at gawa ng hindi kasi ako tulad ng ibang content creator na magaling talaga sila gumawa ng mga content. Ang bibilis pati nilang mag-upload. Ako talaga ay napakakupads. Kupads. So bali nandito na nga pala kami sa barangay Ulong Tao at sinundo nga pala kami ng asawa ng pinsan ko na si Kuya Ariel. At ngayon nagsakay na ulit kami ng tricycle papunta naman sa Malabahay. Nga pala ang pagpunta namin dito hindi lang para makapag-vlog kundi para makagala na rin at gawa ng abay nakakabagot din naman ang lagi na lang nasa hibasanan. At saka hindi ko rin to nagawa yung gumala-gala baga nung kabataan ko pa. Akala mo naman talaga yan nung tanda na niya ay oh. Nung nag-aaral pa kasi ako kahit wala kaming pasok at inaaya ako sa mga ganitong galaan, hindi ako makasama. Kasi laging school, bahay, hibasanan lang ang lagi namin gawa. At saka wala kasi ako makasabay kapag sumama ako sa mga ganito kaya hindi ako pinapayagan. Pero wala namang problema sa akin kahit umuwi ako nang wala akong kasabay. Pero syempre nga ayaw nga ni at gawa na ako'y babae, naiintindihan ko naman yun. Kaya nga ngayon na lang tayo babawi at may mga kasama na ako ngayon. So yun na nga, narating na nga pala namin ang hangganan ng kalsada. At grabe nga ang daan dito, parang matatagtag na ang utak ko. Lakaoy pagka-U A. Hanggang dito na nga lang daw pala ang kaya ng tricycle at kailangan na naming maglakad. Nga pala ang kinabubuhay ng mga tao dito ay pagnyunyugan. At ang bida nga nila dito o kapares nila sa paghanap buhay ay mga kabayo. Kung sa amin ay mga bangka, sa kanila ay mga kabayo. Wala lang, share ko lang. Nga pala kung titingnan, parang kaya naman ito ng tricycle, kaya nga lang talaga ay bugbog ang tricycle mo dito. Maganda dito kung ito ay masisemento. Pero sabi nga nila noon daw mas malayo pa yung nilalakad nila. Unti-unti naman daw sinisemento yung daan. Kaya nga lang daw ay natigil at hanggang doon lang sa binabaan namin. Ang pwede lang dito ay motor kapag mainit, pero kapag maulan ay nako hindi rin pwede. At sa tingin ko pala ang kapag nabasa itong lupa na ito ay anong yapot. Nga pala ang ganda ng view dito at naalala ko na naman na nakalimutan ko ang drone, pang asar talaga. Ang ganda pa naman sana ng view. Naalala ko lang nung nasa bayan na kami, nakakatamad naman ang bumalik at gawa ng isang oras na naman ang alakarin. So yun na nga, grabe, hindi pa ata kami nangangalahati. Ako ay napapagod na. Ang bilis makapagod ng daan dito kasi nga aahon, bababa, aahon, bababa. Bakit hindi nyo na lang pantayin? Hoy, bakit parang kasalanan pa ng mga nakatira dito? Pero siguro kaya napapagod ako kasi nga naglakad na kami ng isang oras galing sa bahay. Wala nga pala kami halos bahay na madaanan, puro nyugan. Parang sobrang hirap dito. Ano kapag uutusan ka ng bigas at naubusan kayo ng bigas? Ay naku, wag nang kumain. Baya yung paglalakad na yaan. Pero sabi ni kuya, meron naman daw mga tindahan doon sa kanila. Doon daw sa kanila ay tabi-tabi ang bahay, kumbaga isang baryo. Tapos may eskwelahan din pala daw doon. So bali kawawa na lang talaga dito ay yung mga teacher na mga taga-bayan na dadayo pa dito para magturo. Pero hindi ko alam kung ang mga guro ba dito ay taga-bayan. Nakakatuwa yung mga ganong guro. Ano talaga nga kahit malayo okay lang basta makapagturo. So yun na nga, sabi nga pala ni kuya ay medyo malapit na daw yung kanila. Medyo, medyo nangangalas na ang tuhod ko. Nakakapagod pero ayun, mukha namang masaya. Masaya gawa ng bagong experience to para sa akin. So yun na nga for today's video, ang gagawin lang natin ngayon sa video ay maglakad. Nang maglakad, nang maglakad. Hindi kasi ako masyado nagka-cut ng video kasi nga para makita nyo rin kung gaano kaganda dito sa Malabahay. Uy, sana all maganda. Maganda yung mga tanawin pero hindi yung lakarin. So yun na nga guys, finally, narating na rin natin ang kanilang baryo. At ayun, nandito na tayo sa bahay nila Stephanie. Siya nga pala ay pinsan ko sa side ni mama. Wala lang, share ko lang. Ito nga palang bata na to ay anak niya, si Sandrine. Kahit nga pala maraming bahay dito ay sobrang tahimik. Wala talagang tatalo sa kaingayan ni Yasi at Johan. Kahit ay ilang bahay lang kami doon sa amin, ay anong ingay. Nagpahinga nga lang pala kami saglit at ayan nga, at nagtanghalian na kami. So yun na nga guys, kain po tayo. Nga pala gusto ko muna magpasalamat sa mag-asawang Stephanie at Ariel. Salamat sa pagtanggap sa tulad naming buwisita. Nga pala natatawa ko sa batang ito ay si Kako. Grabe siya mga initong maasim na hawak niya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, nakalimutan ko. Akala ko'y matamis at kung titingnan nga siya ay sarap na sarap. Nung tikman ko na ako napakaasim.
Kinahaponan nga pala ay nagayaan kami na maligo din sa may sapa ba o ilog. Kung anong tawag dyan, bahala na kayo. Kasi kadugtong naman siya ng ilog, eh di parang ilog na din. Pasensya na guys, wala kasi nito sa Hibasanan. Sa mga taga rito po, ano pong tawag nyo dito? Ilog ba o sapa? Pero kung titingnan mo itong lugar, para siyang lagusan, papuntang Lereo. Parang anytime may babagsak din sa aking mga kasama at pinana ng wrong turn. O diba, cellphone pa more. Pero diba parang ganun kasi yung itsura. Pero yun na nga, sobrang lamig ng tubig dito at parang ang sarap magtampisaw. Pero kapag ganito nga ang oras ay parang nakakatakot naman magtampisaw dito, lalo na kapag mag-isa ka laang. O diba, pagkapanlawin. Habang nagalangoy nga yung dalawa naming kasama, kami naman nila Tiffany ay mangunguha ng pako at akilawin daw.
Hmm. <laughs> Kuyot eh. <laughs>
Nga pala guys, bago tayo magpatuloy ay shoutout muna kay Rain San Pedro at sa husband niyang si Arthur at sa anak niyang si Raven at kay B J Capada. O ngayon, kainin mo na lahat ng tuyom sa dagat. Shoutout din sa apo ni John Reyes na tabo di din daw ang palayaw, Rapi Buates, Jose Dumangas Cabrera, Puling Gomez at kay Bertsky. Nga pala si John Chris ay may nahuling hipon at ito nga daw ang papangilawin namin mamaya. O diba, dadayo pa talaga kami dito para mangilaw. Para maiba naman daw at sa tubig tabang naman tayo mangingilaw. Pero yun na nga, hanggang dito na lang muna. So yun lang, bye.